Hmm. Nga pala, doon sa mga gumawa- gagawa ng ano ng t-shirt, pagandaan kayo, yung Team Decalibre ha. Magbibigay ako ng five hundred thousand. Total prices yan. Doon sa may pinakamagandang design ng Team Decalibre na t-shirt.
Sali tayo sa contest ni F L M sa t-shirt making contest.
Mga ka-nation, may pa-t-shirt contest worth five hundred thousand pesos! Padala nyo sa email, baka kayo ang susunod na winner! Nakita ko sa live ni Boss, may pa-contest daw ng t-shirt, limandaan na premyo to, boss. Nag-design ako buong gabi, pinasa sa email, baka swertehin si Jerome! Pero hanggang ngayon, tahimik pa rin, si Casper lang ang gising. Mukhang breakfast scene sa Sheraton, Five ang kapit hotdog trip, habang ako naghihintay. Kung ako ba ang pick, um baka ako ang winner. Pero wala pang balita kahit teaser. Ako ang winner. Habang si boss tulog sa inidoro, siguro later. Casino by night, Sheraton by dawn, baka doon tinatago ang premyo ngayon.
Oh.
Baka naman, i-boss mo na boss para may kasiyahan.
Oo.
Winner!